Eto po. Humaba na yung pila namin. Yung sinasabi ko na nga ba. Ayan yung pila, oh. Ano? Hanggang doon na yan sa dulo. Ayun, oh. Yeah. Kanina, umabot siya doon. Nung hinahanda ko yung cellphone, hanggang doon, umabot siya. Ayan, andyan. Hindi pa rin po naubos ang kanilang, ano. Ayan, ang laman niya, no? Sarap, sopa. Dapat dalawa kinuha mo, tatay.
Nakalimutan ko.
<laughs> Ay, nakalimutan. Oh. Diba? Ayan. Oh. Ayan. Oh, negosyo. Diba? Meron naman palang umbrella, ate. Bakit ngayon lang?
With deep oxygenated.
Ayan. Ayan ang pila. Napakaganda po ng sistema ng palakad dito sa Nueva Ecija. Sa totoo lang, alang sinabi yung palakad doon sa amin sa Pampanga. Ha. Ayun, kinuha ko si darling ko ng sopas dahil mainit. Walang langaw. <laughs> Mainit. Oh. Diba? Alright. Ayan. Alright. Approaching two minutes. Alright. Okay. Pap, pap, para, pap, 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 doll. Alright. May libreng bola pa sila. Ito, nakalibre ng bola. Oh. Diba? Kay Bong Go to. Bong Go. Kay Bong Go, Senator Bong Go. Alright.
Mister D J.
Alright. Mamaya naman po ulit.